Yan.
Alam mo ako, di ba maraming gumagaya ng pares ko, may marami kami dito magpapares.
Ah, marami.
Ako naman talaga, healthy competition sa akin. Pag sa kanila kumain yung mga customers, wala naman tayong magagawa eh. Kasi choice nila yan eh. Di ba? Hindi natin pwedeng diktahan yung customer kung saan nila gustong kumain.
Tama. So kung magtayo ako dyan next week, okay lang?
Oo, ngayon pag wala nang kumain sa akin, magtatrabaho na lang ako sa'yo.
<laughs> Hindi, tama naman sinasabi nga daw talaga marami.
<laughs> Healthy competition. Ang gusto ko kasi mangyari, magtulungan, huwag tayo maghilaan. Tulungan, huwag tayo maghilaan. Di ba ako naramdaman ko talaga yung ano, yung ang daming gustong humila, pabagsakin ako. So, kahit anumang sabihin nila, hindi ako nagpapa-apekto. Kasi at the end of the day, wala naman sila naitulong sa akin. Ako pa rin mag-aangat sa sarili ko para intindihin sila.
Tama.
At the end of the day, ako pa rin mag-aangat sa sarili ko.
Kapag ka ang puno ay hitik na hitik, talagang binabato yan.
Basta lagi ko iniisip na walang nagtagumpay na kasamaan sa kabutihan kailan. Walang nagtagumpay na kasamaan sa kabutihan kailan.
Tama.
Gumawa ka lang na mabuti, nandiyan si God nakatingin niyan. So, meron kayong gustong ma-improve ko pa, sabihin niyo sa akin kasi hindi ko alam eh.
In-improve mo nga, di ba, yung mga cleanliness.
Di ba? Kung ano man yung dapat na ayusin, sabihin niyo lang sa akin ng personal na hindi na sa social media para hindi man ako masira. Willing naman ako to improve kung ano man yung dapat i-improve ko. Di ba? Yun lang naman ang gusto ko eh.
Oo, tama.
Hindi yung kakahol ka sa social media para mapansin ka lang. Hindi ko alam kung concerned ka ba sa akin o gusto mong siraan ako. Concerned ka ba sa akin o gusto mong siraan ako? So yun lang naman ang mensahe ko sa kanila.
Ayun.
Healthy competition na hindi ko kayo tinuturing na kalaban. Ang gusto ko magtulungan, huwag maghilaan.
Ayun.
Kasi feeling ko pag magtulungan lahat ng mahirap na kagaya ko, kunti na lang matitirang mahirap sa bansa natin.
Tama. Dapat pagka may umaangat tayong kababayan, mas lalo pa nating suportahan.
Suportahan, di ba?
Hindi ata na roll. Ulitin mo na lang uli. <laughs>
Ayun nga. Maganda ba ako? <laughs>
Kaya doon tayo sa